Pwera ibon.
Tatakpan pa dapat to eh.
Oo, bro. Kasi nahangin.
Kasi kakainin ng ibon to.
Ibon. May, may pangkabal ka, bro.
<laughs>
Ano tawag sa, sa sayaw na yon?
Sandals.
Oo, kay Sarah.
Kay Sarah, yung pinag yung para hindi tumuloy yung ulan.
Oo.
Ano siguro din, ako ang pinanood ko.
<laughs> Siyempre, nanonood ng drama yan si Bro Rodel eh.
Ilang beses ko pinanood yun, bro.
<laughs> Ganyan pala yan.
Buti dito walang puno kasi walang ibon.
Meron din dyan.
Kung sa amin to, pick na pick to.
Kaya nga sabi ko sa dalawa, sa mga, sa mga bata, huwag kayo magtatapon ng pagkain or ano sa labas.
Kaya ano.
Kasi baka masanay sila ng laging nandyan. Magtanim ay di biro. Maghapong nagtatrabaho.